Kagawad, pwede lang sa ron kasi nahimo ka istorya na ini aron niya masayran at masabtan nato, Kagawad.
Adyo, no? Salamat kay dako nga nakaabot mo sa mga barangay agi suporta o matabangan ning among usa sa among residente dinhi sa kabata nga nawala, no. Pero ganina pa kung alas 2 sa kadlawon, karong hapon sir nagkabalo kay kuan man nagtudlo ko og driving, holding ko ang akong driving, tapos nagitawagan ko isa sa among mga residente nga nay nawala lagi nga bata sa amo ang barangay, labi gid sa particularly sa 17 Sigla Village. Silingan na mo sir, naning mga gikan sa balay, gikan sa sunod kapitan nga balay isa, duha, tulo, ikatulo nga balay kung wala ko masayop, na didto nagpuyo ang bata. Kini nga bata, murag na ni siya nagpuyo sa uyuan. Unya, ang iyang uyuan, nagtrabaho mo sila imong mag-secure, nag-secure mo siya sa iyang uyuan. Tapos ang mga bata usahay, sila rin mabilin. Niya, dako-dako ni siya nga bata. Kay sa atong anak sa iyang kibali uyuan, murag siya dako-dako kibali. Unang giubanan ko to, ito sa uyuan nga diha sa bata aron maubanan iyang anak. Kaya ang inahan ini, ang asawa sa iyang uyuan ko amo sa gawas tuloy nanimpad aron taon makatabang ko sa iyang kinabuhi. So kagabi eh, yun yung gitay namo nga anniversary sa Sigla Village, 417 EPI. Karon bibo kayo sir kay ngani naginabi na may pageant nga ginahimo, tapos nag kami sa mga padula sa volleyball, mga basketball, ban pa tong mga games. Kanya paghuman dunay disco. Unya kay siyempre kami paghuman di relax na may tulog naman sir unya kay disco kay di maglita na pa ng disco lagi. So nagsalig na po ni nga wala gi mga dili maayo nga mapangitabo total kay ang among dapit diri sa dili man pud lagi samok maayo man. Ngani nakadungog gani ko nagpahibalo ang among president si Mr. Gitamis Arturo nga walay mahitabo nga kasamok kay doon po mi Station 6 baguhay lang mi na turnover adto lang miaging adlaw. Isa 20 kung wala ko masayop mag turnover mi diha. So lipay kay mi kay in kaso kung dunay mga panghitabo doon mi sa murag nasa mabunsaran ang police station. So kagabi, kaganina, alas 2 sa hapon, na nitawag sa kuha, isa sa mga residente nga awad, na nawala nga bata, mo na siya ko sir nga, ano na may nawala ang kuan man, unsa may pakitabo ah? May nga, nawala daw katong ang kibali pag umang sa silingan, nga kay nakaila mo sa mga bata sir. Kay magsugat-sugat man ako na anytime kung moadto kog barangay, eskwela po ng bata nga ni mga panahon mo amin siya nga bata. Ang bata itsuraan, pero po sa di po yung dako sa kasarangan po yung barong. Motong nagmonitor ko nga motong pag uli na ko karong hapon na gyud.
Napsa na ko ang katong patrol car sa pulis. Mogoy paglarga na is mag-istorya sa pulis, puro murag nagdali to sila. Kung wala ko masayop, nagdua dito ang uyuan sa bata, murag gidala nila. Di ko sure, pero murag nakita na ko sa siplatan ako. Mo to nga, nangutana ko ni Mrs. sa Posada, nga na daw, nangutana ko sa mga presidente, nga na, nga, ang napsa na ko ang president. Sus kung sa may kuan, sa wala di makita pre ang kuan, ang bata ko nga, gisuroy mo yung area. Siya nga, oo, pero wala gid sunahan, murag diha, murag limit lang. Mutang ingon nga, usa man nakita sa bata, na nakita, usang orasa, alauna daw sa kadlawon, nakitaan sa mga bata pod nga taga-amo din eh, nga giuban siya daw atong hamtong lalaki. Tapos gisundan nila, pag-abot sa unahan, nawala man sila. So nagtuor po sila nga katong bata, nga iyang giuban iya pong kaila. Diha na nagpanik ang mga to, wa makauli ang bata anong mga oras na sa alas 2 hapon. Motong na akong giingnan tong among president nga ato siguro pangitan ugma kung mahimo atong kibali bag mura bag dili ta mag single file kung dili mura bag atong sarapon dito sir makuha lang naman kay mamasin mi nga amo makita ng bata kay ngarong oras na mabalakan sa babae man gud. Nya iba na karon nga panahon. Isod kay panahon sir muna nga amo pang panahon at nag-istorya ko ron human pa pang interview ko ron, mag-istorya ko sa mo for president aron pagkaron mo sa maayong lakang patabang po mi sa police station. Pasalamat po mi sa sir nga nakaabot mo sa mong barangay aron matabangan ang mga problema kay di na mi kabalakan na sir karon nga panahon isod gid nga panahon hindi ko naging babae. Daghan tayo makita biya ang mga sa mga social media ng mga bata gipang-rape bisag dagko pa sir mag-rape pa man gani. Sa next ko kabalaka mata nga kung ano ko nga gikan dinhi moadto ko sa ipadayagdag lang ko sa among president aron sabutan mo sa maayong nga plano sabi ko sa karon.
First time
Oh, karon pa ginahitabo mo sir. Karon pa ni kay ambot di ko ka kon sir nga nung hitabo gini gikan nagisto mo gabi ko sir nga ang mga tao sulod gawas ang mga tao. Ngani doon na pa gikulata ang kadlawon gipukaw ko sa balay taga sumilyon to siya, wa po siya makaila sa nikulatan niya, hubog po siya. Puta mo gihimo, giari man ko sa mong chief tanod si Mr. Palaka. Motong among gi hatod sa police station, Station 6. Ya, ko sila ni may balon sa pag lastar kay ningon mo tong gikulatan nga ang kaila daw siya. Katong bata. Muna akong kasi akong istoryahan ko tong katong uyuan, kung usa gisinga sa bata aron dili na to sa ma-identify kung ikaso makitaan mo gani o basin tag mamasin na lang pud sa kung nagpa-highway sila pag nag highway sila padulong sa Ladama na mag CCTV da sir. Mamasin lang ta. Hindi pa kung dili sila sa Luksoon lapos sa Sumilihon, ambot lang wa murag wa ko di ko so na ba CCTV ng kita sir kay ni og witness yan bisita. Muna nga nabalaka ko, nabalaka mi. Ang amo man sir murag kung nagtapok-tapok mi dinhi sa Mayo. So magplano ko sa Mayo buhaton.
Naay ang CCTV sa iyang giagian, sir, gani kanang kang Eduardo Lansan. Ang problema kay murag wala ba toy load o sa ba to? Wa ba to naka-on? Basta nga ang pag sir. Kung na naka-on makatabang to sir, makita to siya. Buto na ko i sir. Kinsa gyud nga bata ang nakita, unsay sinina sa nag kanang iyang giubanan nga laki, unsay barog, ana ba ro maklasta gina mo aron ang bata unsay sinina sa bata. Kay aron dali na mo siya ma-identify kung sino magulang. Pero nanginaot ko sir nga ang nasa munaw na dili ang pagkitabo. Kay nabalaka sa daan. Lagi, kung basig muli ra o basig sabi ni manginaot basta sa mga.
Salamat kay
Salamat kay sir. At least nanginaot ni sir imong tabangan sir. At least mapadako na to, mapalapad ang impormasyon aron kami sa ang mismo ang tagtungo sa mabalakan sa impormasyon nato.
Si.